Wala ka bang pakiramdam? Hindi ba umalis na ako kanina? Ibig sabihin nun, ayoko na sa'yo!
Nagbibiro ka lang.
Bogoy, nung bodyguard kita, ginalang kita bilang lalaki. Pero hindi ko pinangarap na mapag-asawa ng aking anak ang isang katulad mo lamang.
Hayaan niyo naman patunayan ko pagmamahal ko.
Patunayan, maligo ka muna ang baho mo! Shirley, tayo na. Ang baho ng tao nakakahawa, Shirley. Tayo na! Shirley! Halika na!
At saka na lang tayo mag-usap.
Thank you! I love you all! Thank you very much!
Ikaw naman kasi, hindi ka marunong maligo eh. Ang baho mo nga naman.
Kanino pa ba ako magmamana? Eh di sa inyo. Hoy! May nakakalimutan kayo! Eto ba! Uy, uy, uy! Eto ba?
Teka, teka, teka! Sandali, akin to eh. Ang bigay-bigay.
Bigay, bigay, pareho-pareho kayo ng anak mo! Masyado masakit ang ginawa nila sa akin. Abay, tinapak-tapakan nila ang pagkatao ko. Masyado nila ako minaliit. Kung di lang nila tatayo, talagang bibigyan ko na isa sa mukha eh. They never respect my rights. My God!
Rights, rights ka pa dyan. Yung mukha mo, hindi ko makita eh.
Kaya pala madilim. Chong.
Oh!
Kung talagang magkadugo tayo, kailangan minom ka.
Oy! Hindi sa paglalasing na ipakikita ang pagdamay at pakikisama ng isang tao.
Chong, if that thing happened to you, you'll be down there falling there, you know?
Ano?
Chong, I will go there. Kailangan mag-usap kami.
Hindi ka pwedeng umalis. Hindi pwede!
Talagang hindi pwede.
Yan!
Talagang hindi mo ako pwede pigilan. This country is a free country. I'll do what I wanna do. Okay? Goodbye, MacArthur! Don't believe me, ah. I shall retire!
Oo! Oo!
Ah! Ah! Di ako lasing, ah.
Diyan ka lang!
Lasing ka, no? Ha? Sino nga ang nalasing? Shirley!
Ano yun?
Don Perfecto! Magandang gabi sa inyo.
Magandang gabi din. Ano?
Bakit hindi niyo sabihin sa mga bata ano? Eh, putok yan! Putok niyo raw! Putok niyo!
Talagang hinahamon mo ako, no? Mga bata!
Papa, wag! Ako na lang makikipag-usap sa kanya.
Para ano pa?
Shirley!
Ayoko na hong makita ang pagmumukha ng taong yan eh.
Mabuti.
<laughs> My love!
Ponggoy, huwag ka maingay. Palabas lang to sa papa.
Anong palabas? Eh, pinilit ko nga pumasok.
Ponggoy, galit ang papa.
Maliwanag na ba yun sa'yo?
Anong maliwanag eh? Ang dilim-dilim na, gabi na, maliwanag. Lasing ka ba?
Shirley! Hindi na dapat kinakausap ang tao yan. Dapat siya pinapatay na!
Patayin niyo ako!
Ako nang papatay pa.
Sampal ng pagmamahal yun. Hindi na pagmamahal yan.
Talaga! Wala ka bang pakiramdam? Hindi ba umalis na ako kanina? Ibig sabihin nun, ayoko na sa'yo!
Nagbibiro ka lang. Mahal mo ako.
Hindi ako nagbibiro! Ayoko na sa'yo! Umalis ka na! Umalis ka na! Ayoko na sa'yo! Ayoko na sa'yo! Umalis ka na! Ayoko na sa'yo! Ayoko na sa'yo!
Shirley!
Nasisiri ako sa'yo!
Shirley!
Ayoko na sa'yo!
Shirley, tama na. Tama na! Tama na.